82. 82. Oh. Tignan mo, ah, yung may
Dakkel di tiyan nan.
Hindi mo naman kaya gamitin. Yung martilyo na lang, ilapit mo muna dito sa akin. Martilyo. Tapos yung itak natin ay, tignan mo yung baboy natin at tatalian mamaya yan, o, yung bulog.
Oo, yun, oh.
Pako natin dyan, ay, Pure kay lang, tatarnin natin paganakan nyo, ay. Sana rigat mo, baybay-an da kayo. Dagdagan pa natin to, sa palibutan pa natin to mamaya pag natapos natin to, tapos yung susunod natin yung ano. Or baka bukas na yan kasi matatagalan tayo dito ay. Magtiyaga ka muna sa akin, ah. Okay. Makakaahon din tayo. Tagal lang yan. 3 minutes, ah. Kaya testing natin, Boss David. Okay na yan, saktong-sakto, Boss David. Basta 82, ah. 82 ang sukat mo muna at ganito ang natin, no? Ganito ang gawin natin dito. Tapos, ay, hindi. Ganito na lang yung kasya siya na, o yung sisilong siya.